Bagong umaga, bagong kaalaman na naman ang ating matututunan tungkol sa wika. Kaya samahan niyo ako ngayong umagang ito.
Araw sa inyong lahat. Ako nga pala si Justine Casabuena. At sa araw na ito, ay pag-uusapan natin ang kahalagahan ng wika katutubo.
Ang wika ay hindi lamang basta salita. Ito ay ating pagkakakilanlan. Dito, naisusulat natin ang ating kasaysayan. Naipapasa ang kultura at naipapahayag ang ating damdamin. Kung mawawala ang wika, mawawala ang malaking bahagi ng identidad ng tao. Ito naman ang ating mga wika.
Sa Pilipinas, mahigit 180 ang wikang ginagamit mula sa Ilocano, Cebuano, Higaonon, Waray, hanggang sa ating mga wikang kapatid na katutubo tulad ng Ivatan, Kankanaey, Maranao. Bawat isa sa mga ito may sariling kwento, may sariling paraan ng pagsasalita, may sariling pananaw sa mundo. Kaya napakahalaga na ating pagpahalagahan at ipagmalaki ang mga ito. Isipin niyo kung ang tanging wika na natitira ay isang banyagang wika, paano natin maipapasa ang mga alamat? Kwento at kasabihang minana pa natin sa ating mga ninuno. Mawawala ang kulay at lalim ng ating kultura. Parang isang awiting wala sa tono.
Paano mo maipapakita sa pang-araw-araw?
Kaya bilang kabataan, mamamayan, may tungkulin tayong gamitin, alagaan at ipagpalaganap ang ating wika. Magsimula tayo sa simpleng bagay, gamitin ang sariling wika sa pakikipag-usap sa pamilya at kaibigan, basa ng mga akdang Pilipino at suportahan ng mga content creator na gumagamit ng mga wikang lokal kahit sa social media. Pwede natin gawing uso ang paggamit ng sariling wika nating salita. Tandaan, ang wika ay buhay. Kapag ginagamit natin ito, patuloy itong nabubuhay at lumalago. Kaya, maraming salamat sa panonood. Ako nga pala si Justine Casabuena at hanggang dito na lamang ang ating video. Kaya pa.